At kung ang katapatan ng isang aso ay makakapagbukas ng mga pintuan sa isang lihim na inilibing sa katahimikan ng isang sementeryo. Ang tanong na ito ay umuukit sa aking isipan habang pinagmamasdan ko ang maliit na nayon ng San Isidro sa Pilipinas. Ang buhay sa nayon ay tahimik, ngunit may isang misteryo na nag-uudyok sa kuryosidad ng lahat. Isang aso na nagngangalang Pusa na ginugugol ang kanyang mga araw at gabi sa pagbabantay ng isang libingan. Walang pakialam sa matinding init o sa mga bagyong madalas tumama sa lugar. Hindi ko maunawaan kung bakit siya ay sobrang nakakapit sa lugar na iyon. Isang umaga habang naglalakad ako sa Sentrong Plaza, nakasalubong ko ang isang grupo ng mga kapitbahay na nagbubulungan at nagtuturo sa sementeryo. Sa aking kuryosidad, lumapit ako at nakita si Pusa na nakahiga sa tabi ng libingan. Ang kanyang malalaking tainga ay nakikinig at ang kanyang mga mata ay nakatutok sa pasukan ng sementeryo. Anong maaring nagdala sa isang hayop sa ganitong debosyon? Isang nakakaantig na tanawin at naramdaman ko ang halo ng paghanga at kalungkutan. Sa paglipas ng panahon, ang presensya ni Pusa ay naging patuloy na usapan. Ang mga residente na nahuhumaling ay nagpasiyang mag-imbestiga. Ang pagtawag sa mga autoridad ay naging hindi maiiwasan at ako na nalubog sa atmosfera ng misteryo ay naging bahagi ng paghahanap ng mga sagot. Ano ang maaaring nasa likod ng hindi matitinag na katapatan ng isang aso? Ang ideya na ang isang lihim ay maaaring maihayag ay nagbigay sa akin ng kaba. Nang sa wakas ay binuksan ng mga autoridad ang libingan, ang kanilang natagpuan ay nakakagulat. Ang katahimikan na namutawi sa mga naroroon ay naging bulong-bulungan ng pagkagulat. Sa loob ng libingan, may mga liham, mga litrato, at mga bagay na nagbukas ng isang kwento ng pag-ibig at pagkawala na nanatiling nakatago sa loob ng mga taon. Isang salaysay na nag-uugnay kay Pusa sa isang nakaraan na hindi alam ng lahat sa nayon, ngunit ngayon ay bahagi na ng buhay ng bawat isa sa amin. Sa sandaling iyon, naisip ko na ang katapatan ni Pusa ay hindi lamang tungkol sa pagbabantay ng isang libingan. Ito ay isang pagpapahayag ng pag-ibig na lumampas sa buhay at kamatayan. Ang paghayag ay tumimo sa puso ng lahat na nagbuklod sa komunidad sa isang malalim na damdamin ng koneksyon at pagninilay tungkol sa tunay na kalikasan ng mga ugnayang nag-uugnay sa atin. Ang kwento ni Pusa at kung ano ang kanyang inihayag ay magiging isang walang hanggan na aral tungkol sa pag-ibig, katapatan at ang kahalagahan ng pagkilala sa mga kwentong nakapaligid sa atin.
Alam ko na mula sa araw na iyon, wala nang magiging katulad sa dati. Habang ang alikabok mula sa binuksang libingan ay unti-unting nananatili at ang mga bulong-bulungan ng madla ay lumalakas, naramdaman kong ako ay nahahati sa pagitan ng kuryosidad at isang tiyak na takot. Ano ang maaring nakatago sa mga liham at litrato na pinangalagaan ni Pusa ng labis na debosyon? Habang ang mga autoridad ay unti-unting inaalis ang mga bagay-bagay, ang tensyon sa pagitan ng mga residente ay lumalaki. Ang ilan ay bumubulong tungkol sa kung ano ang maaring mga hulugan nito, habang ang iba ay nakatingin kay Pusa, na para bang inaasahan siya na magsalita, nang biglang may pamilyar na figura na tumayo sa madla. Si Dona Clara, ang matriarka ng nayon, kilala sa kanyang karunungan at mga kwento tungkol sa nakaraan ng San Isidro, ay lumapit. Palagi siyang may mabuting salita para sa lahat, ngunit sa araw na iyon, ang kanyang mukha ay puno ng alalahanin. Ang mga liham na ito ay maaring magbago ng lahat, aniya, habang nakatingin sa akin ng seryosong tingin. Sinasabi niya, sila ay nagsasalita tungkol sa isang pag-ibig na hindi kailanman nalimutan, isang pag-ibig na nagdala ng sakit sa nayon. Naintriga, nagsimula akong lumapit upang makinig ng higit pa. Ipinaliwanag ni Dona Clara na ang babaeng inilibing doon, si Dona Isabel, ay labis na nagmahal sa isang lalaking umalis para sa digmaan at hindi na bumalik. Ang mga residente ay palaging naniniwala na siya ay namatay sa kalungkutan, ngunit hindi nila kailanman nalaman ang buong katotohanan. Ang mga liham ay naglalaman ng mga pangakong hindi natupad, mga alaala ng mga sandaling hindi kailanman naranasan, at ang sakit ng isang paghihintay na walang katapusan. Gayunpaman, ang tunay na pagliko ay naganap nang may isang hindi kilalang lalaki na lumitaw sa nayon. Siya ay nagpakilala bilang Miguel, isang malalayong kamag-anak ni Dona Isabel, at ang kanyang pagdating ay nagdala ng isang serye ng mga tanong. Nagdala si Miguel ng mga lihim na nagbabanta upang higit pang gawing hindi matatag ang sitwasyon. Siya ay nag-claim na ang mga liham ay hindi lamang isang patotoo ng pag-ibig, kundi naglalaman din ng impormasyon tungkol sa isang nakatagong kayamanan na iniwan ni Dona Isabel, isang bagay na maaaring magbago ng buhay ng nayon. Ang balita ay mabilis na kumalat at sa hindi mahabang panahon, ang nayon ay nahati. Marami ang gustong galugarin ang mga posibilidad ng yaman, habang ang iba tulad ni Dona Clara ay nanindigan na ang tunay na halaga ay nasa kwento ng pag-ibig na inihayag.
Ang tensyon ay tumaas at ako ay nahulog sa isang hidwaan na hindi ko inaasahan. Ang mga sumunod na gabi ay naging magulo. Habang sinusubukan kong unawain ang nilalaman ng mga liham, napansin kong si Pusa ay tila balisa rin. Parang nararamdaman niya ang pagbabago sa hangin, na parang alam niyang ang kanyang papel sa kwento ay malayo pa sa katapusan. Ang katapatan niya kay Dona Isabel at ang kanyang debosyon sa libingan ay sinasalungat ng isang paghahanap sa yaman na maaaring magbago sa kanyang pamana. Sa gabing iyon, nagpasya akong kailangan kong mas maunawaan kung ano ang nangyayari. Pumunta ako sa sementeryo kung saan si Pusa ay muli sa tabi ng libingan. Umupo ako sa kanyang tabi at sa isang sandali ng koneksyon, napagtanto kong siya ay hindi lamang isang guardian na aso, siya ay isang simbolo ng tunay na katapatan. Habang hinahaplos ko ang kanyang balahibo, naramdaman ko ang isang alon ng determinasyon. Hindi ko maaring hayaang makalimutan ang kwento ni Dona Isabel sa gitna ng pagnanasa para sa yaman. Gayunpaman, ang paghahanap ng mga sagot ay naging komplikado. Si Miguel ay nagsimulang pumilit sa mga residente na sumama sa kanya sa paghahanap ng kayamanan, na nangangako na ito ay magiging isang bagong simula para sa lahat. Ang presyon ay matindi. Ang ilan sa aking mga kaibigan ay nagsimulang lumihis sa akin, na kumbinsido na ako ay humaharang sa daan patungo sa kasaganaan. Ang isang simpleng misteryo ay naging isang larangan ng emosyonal na labanan. Alam ko na kailangan kong kumilos. Sa tulong ni Dona Clara, nagpasya kaming magdaos ng isang pulong sa plaza. Gusto kong marinig ng lahat ang tunay na kwento ni Dona Isabel na hindi lamang siya isang babae na namatay dahil sa pag-ibig, kundi isang figura na sumasagisag sa pag-asa at katatagan ng aming nayon. Dumating ang gabi ng pagpupulong at puno ang plaza. Ang mga mukha na dati mga kaibigan ay ngayoy puno ng pagdududa at ambisyon. Nang ako'y kumuha ng salita, nanginginig ang aking boses ngunit ako'y ginabayan ng aking pasyon. Nagsalita ako tungkol sa kahalagahan ng pag-alala sa nakaraan ng paggalang sa alaala ni Dona Isabel at kung ano ang kanyang kinakatawan. Ang mga liham ay isang patotoo ng pag-ibig, hindi isang mapa para sa kayamanan. Si Pusa, sa aking tabi, ay tila nauunawaan ang kahalagahan ng mensahe. Ang kanyang matatag at tapat na tingin ay nagbigay sa akin ng lakas na ipagpatuloy. Ngunit ang reaksyon ay halo-halo. Ang ilan ay pumalakpak, habang ang iba na pinangunahan ni Miguel ay nagsimulang sumigaw para sa kanilang sariling ambisyon. Ang sitwasyon ay lumala at ang tensyon ay malapit ng sumabog.
Napagtanto ko na kailangan kong gumawa ng higit pa sa simpleng pagsasalita. Kailangan kong ipakita sa kanila kung ano ang talagang mahalaga. Kaya't sa isang hakbang ng tapang, nagpasya akong dalhin ang lahat sa sementeryo upang makita nila ang libingan ni Dona Isabel at madama ang enerhiya ng pag-ibig na naroroon. Ang sinimulan kong isang simpleng paglalakbay ng pagtuklas sa sarili ay naging isang laban para sa pagpapanatili ng aming kwento at para sa tunay na katapatan na kinakatawan ni Pusa. Habang naglalakad kami patungo sa sementeryo, alam kong ang pinakamalaking pagsubok ay narito na. Ang labanan sa pagitan ng pag-ibig at ambisyon ay nagsisimula pa lamang. Habang naglalakad kami patungo sa sementeryo, ang tensyon sa karamihan ay kapansin-pansin. Ang bulungan ng mga boses ay nahalo sa tunog ng aking sariling mga iniisip na umiikot na parang isang ipo-ipo sa aking isipan. Nakaramdam ako ng bigat sa aking dibdib, isang lumalaking pagkabahala sa kung ano ang maaring mangyari. Ang ideya na si Dona Isabel, isang babaeng hindi ko kailanman nakilala, ngunit ang kwento niya ay ngayon ay malalim na kumikilos sa akin, ay maaring makalimutan kapalit ng mga pangako ng kayamanan, ay nagdulot sa akin ng pagkamangha. Nang dumating kami sa libingan, ang atmosfera ay puno ng tensyon. Ang mga tao ay nagtipon-tipon. Ang ilan ay may mga mukha ng pagdududa. Ang iba ay nakatuon ng tingin kay Miguel na tila inaasahan na magsalita siya ng isang bagay na magbabago sa takbo ng mga bagay. Lumapit ako sa lapida. Ang pangalang Dona Isabel ay nakaukit sa malamig na bato at isang alon ng emosyon ang bumuhos sa akin. Para akong nasa harap ng isang simbolo ng pagtutol, isang patotoo na ang tunay na pag-ibig ay maaaring lampasan ng kamatayan. Tumigil at tumingin, sabi ko. Sinusubukang ipalabas ang aking boses sa gitna ng bulungan. Ito ay hindi lamang isang libingan. Narito ang kwento ng isang babae na naghintay, umibig at hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon na makita ang kanyang pag-ibig na bumabalik. Ang ginagawa natin sa alaala na ito ang talagang mahalaga. Ngunit habang ako'y nagsasalita, napagtanto kong ang aking boses ay hindi naririnig. Si Miguel, sa kanyang karisma at mga pangako ng kayamanan, ay nagsimula ng akitin ang mga tingin at atensyon ng karamihan. Siya ay umusad at, may ngiti sa kanyang labi, nagsimulang magsalita tungkol sa kayamanan, kung paano ito maaaring magbago ng aming buhay. Ang pagnanais ng pagbabago ay malakas at nakita kong marami ang nadala ng kanyang mga salita. Nang biglang may hindi inaasahang nangyari, isa sa mga matatandang residente ng nayon, si Ginoong Joaquim, ay nagsimulang sumigaw. Siya ay kaibigan ni Dona Isabel at mahusay na kilala ang kanyang kwento. Hindi ninyo alam ang sinasabi ninyo. Ang kayamanang hinahanap ninyo ay walang kapantay sa pag-ibig na naramdaman niya.
Ang kanyang mga salita ay tumagos sa hangin at sa isang sandali, nag-atubili ang karamihan. Gayunpaman ang salungatan sa pagitan ng dalawang pananaw ay lumala. Ang mga boses ay umabot at nakita kong ang mga kaibigan ay nahahati. Bawat isa ay humihila sa kanilang panig. Ang tanawin na iyon ay tumama sa akin tulad ng isang suntok sa tiyan. Napagtanto ko na hindi lamang ako nakikipaglaban para sa alaala ni Dona Isabel. Nakikipaglaban ako para sa esensya ng aming komunidad, para sa koneksyon na lahat kami ay nagbabahagian. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nangyari nang sa gitna ng kaguluhan, si Pusa ay nagsimulang tumahol, isang halo ng pagkabahala at babala. Umalis siya sa aking tabi at tumakbo patungo sa isang malapit na puno, amoy-amoy ang lupa ng may kasabikan. Sinundan ko siya, nababahala at naguguluhan. Ano kaya ang nangyayari? Nang nakarating ako sa kanya, tumibok ang aking puso. Si Pusa ay naghukay ng kaunting lupa at nang ako'y yumanig upang tingnan, ang aking mga daliri ay nakahawak sa isang matigas na bagay. Ito ay isang maliit na kahon, natatakpan ng alikabok at mga tuyong dahon. Ang sandali ay tila surreal. Ang karamihan ay tumahimik, humarap sa amin. Nararamdaman ko ang mga tingin ang inaasahan sa hangin. Ano ang ibig sabihin nito? Sa aking nanginginig na mga kamay, binuksan ko ang kahon. Sa loob nito, natagpuan ko ang higit pang mga liham, ngunit pati na rin ang mga personal na bagay ni Dona Isabel. Isang maliit na kuwintas, isang pabulok na litrato ng isang lalaking nakauniporme at isang tuyong bulaklak. Ano ito kundi isang mas malalim na bahagi ng kanyang kwento? Ang mga liham ay hindi lamang mga pangako ng pag-ibig, kundi isang koneksyon sa nakaraan na hindi maaaring balewalain. Sa harap ng natuklasan na ito, ang karamihan ay nanahimik ng lubos. Ang tensyon na dati kapansin-pansin ay naging isang uri ng paggalang. Tumingin ako sa mga mukha ng aking mga kapitbahay at nakita kong may mga luha sa mga mata ng ilan. Ang babaeng iyon, na akala ng marami ay isang figura lamang ng nakaraan, ay ngayoy nagiging isang tunay at nahahawakan. Ang emosyonal na epekto ng sandaling iyon ay tumama sa akin ng malakas. Napagtanto ko na ako ay nadala ng ambisyon na panatilihin ang alaala ni Dona Isabel. Ngunit ngayon ay nakikita kong mayroong mas malaking bagay na nakataya. Ang tunay na kayamanan ay nasa koneksyon na lahat kami ay nagbabahagian sa kwentong nag-uugnay sa amin. At mas mahalaga, naunawaan ko na ang laban para sa alaala ni Dona Isabel ay hindi lamang tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa aming lahat at kung ano ang talagang pinahahalagahan namin. Mula sa sandaling iyon, alam kong hindi ko maaaring payagan na ang ambisyon ay humiwalay sa amin.
Kailangan kong makahanap ng paraan upang pag-isahin ang nayon, upang ipakita na ang pag-ibig at kwento ni Dona Isabel ay maaaring maging batayan para sa isang mas mabuting hinaharap. Ang akala ko ay isang simpleng paghahanap ng mga sagot ay ngayoy nagiging isang misyon upang muling buhayin hindi lamang ang nakaraan, kundi pati na rin ang pagkakaisa ng aming komunidad. At nang tumingin ako kay Pusa, nakita kong siya ay nasa aking tabi, tapat, tulad ng dati handang harapin ang kahit ano pang darating. Habang hawak ang kahon sa aking mga kamay, napagtanto kong ang aking paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Ang katahimikan ng masa ay naging bulong ng pag-asa, at sa sandaling iyon alam kong hindi na ako makababalik. Ang pagtuklas sa mga bagay ni Dona Isabel ay hindi lamang isang pagkakataon. Ito ay isang tawag. Kailangan kong kumilos. Ang panloob na laban na aking kinakaharap ay lumala. Palagi akong naging isang tao na nag-aalinlangan na ipakita ang aking sarili, na natatakot sa pagtanggi at hindi pagkakaintindihan. Pero nang tumingin ako sa kwintas at sa litrato na hawak ko, napagtanto kong ang mga alaala ni Dona Isabel ay hindi dapat ipagwalang bahala dahil sa aking mga insecurities. Panahon na upang iwanan ang mga takot at akuin ang responsibilidad para sa kwentong ngayon ay akin na. Hindi lamang ito laban kay Miguel at sa kanyang mga pangakong kayamanan na kailangan kong harapin. Ito ay laban sa aking sariling panloob na boses, yung palaging nagsasabi sa akin na hindi ako sapat, na wala akong kakayahang gumawa ng pagbabago. Pero naroon, sa harap ng masa, napagtanto kong ang lakas ng komunidad ay nasa atin sa pagkakaisa ng ating mga kwento at alaala. Hawak ang kahon, nagsimula akong muling magsalita sa pagkakataong ito na may kumpiyansa na hindi ko pa naramdaman noon. Ang mga bagay na ito ay nag-uugnay sa atin kay Dona Isabel, ngunit nag-uugnay din sa atin sa isa't isa. Ang hinahanap natin dito ay hindi isang material na kayamanan, kundi ang kayamanan ng ating mga kwento, ng ating pagkakaisa. Ipaggalang natin ang kanyang pagmamahal, sa halip na hayaang maabala ito ng mga walang saysay na pangako. Sa bawat salita, nakita ko ang ekspresyon ng aking mga kapitbahay na nagbabago. Ang mga tingin ng pagdududa ay naging pag-unawa. Ang damdamin ay nagsimulang dumaloy at napagtanto kong hindi lamang ako nalalampasan ng aking mga limitasyon, kundi tinutulungan din ng iba na gawin ang pareho. Ang laban ay hindi lamang akin, ito ay sa atin. Ang pagbabago ay nagaganap at ako ay nasa gitna nito. Sa sandaling iyon, ang mga dibisyon ay nagsimulang matunaw. Ang mga kaibigan na dati ay nasa magkasalungat na panig ay ngayon lumalapit, nahahawakan ng lakas ng kwento ni Dona Isabel. Nararamdaman kong kahit na ang ambisyon para sa kayamanan ay naroon pa rin, may mas malalim na bagay na pinapalago sa ating mga puso.
Ang koneksyon na ating lahat ay ibinabahagi, isang ugnayan na lumalampas sa anumang material na pagnanais. Natutunan kong ang tunay na kayamanan ay hindi nasa mga pag-aari, kundi sa mga ugnayang ating binuo at sa mga kwentong ating iniwan. Ang buhay ay binubuo ng mga karanasan at sa pagharap sa aking mga takot at insecurities, natagpuan ko ang isang bagong pananaw. Sa gitna ng kaguluhan, natagpuan ko hindi lamang ang lakas upang lumaban, kundi ang karunungan upang kilalanin kung ano talaga ang mahalaga. Sa suporta ng komunidad, napagtanto kong maaari kong muling buuin ang aking buhay sa paraang sumasalamin sa mga aral na natutunan. Ang dati ay tila isang hadlang na hindi malampasan, ay ngayon nagiging isang pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Habang tumitingin kay Pusa na nasa aking tabi, napagtanto kong ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa akin, kundi tungkol sa ating lahat, na nagkakaisa sa isang pagmamahal na umaabot sa paglipas ng panahon. At sa gayon, sa bagong pang-unawa, kumuha ako ng isang hakbang pasulong, handang harapin ang hinaharap na naghihintay sa atin. Ang atmosfera ay puno ng tensyon at pag-asa. Tumingin ako sa paligid at nakita ang mga mukha ng aking komunidad na sumasalamin ng hindi tiyak at pag-asa. Naroon si Miguel, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa ambisyon na aking naramdaman noon, ngunit ngayon ay naramdaman kong sapat na ang lakas ko upang harapin siya. Hawak ang kahon, huminga ako ng malalim at lumapit sa kanya. Miguel, maaari mong isipin na may mga plano kang yumaman sa gastos ng alaala ni Dona Isabel, ngunit hindi iyon ang nais niya. Ang tunay na kayamanan ay nasa mga kwentong pinagsaluhan natin, sa mga karanasang ating naranasan at hindi sa mga bagay na maaaring ibenta. Ang boses ko ay nanginginig, ngunit sa loob ko isang bagong lakas ang nagsisimulang mabuo. Ngumiti siya, ngunit hindi ito isang ngiting kaibigan. Nagkakamali ka lang. Walang sino man ang nagmamalasakit sa mga walang saysay na kwento. Ang gusto ng mga tao ay pera at maaari kong ialok ito. Nakaramdam ako ng alon ng galit at kalungkutan. Totoo na marami ang nahahalinhan ng mga pangako ng kayamanan. Ngunit hindi ko maaring hayaan na ito ang maghiwalay sa atin. Hindi ito tungkol sa pera, Miguel. Ito ay tungkol sa atin, tungkol sa alaala ni Dona Isabel at kung ano ang kanyang kinakatawan. Kailangan nating magkaisa upang parangalan ang kanyang pamana. Sa sandaling iyon, isang kamanghamanghang bagay ang nangyari. Nakita kong si Pusa, ang aking kaibigan sa pagkabata, ay tumayo at lumapit sa aking tabi. Tama siya, Miguel. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang mayroon tayo, kundi tungkol sa kung sino tayo.
At mas malakas tayo kapag magkakasama. Sa hindi nagtagal, nagsimula ng sumama ang iba sa amin, bumubuo ng isang linya ng suporta, at ang masa ay nagsimulang bumubulong sa pagsang-ayon. Ang tensyon sa hangin ay nahihirapang tanggapin, ngunit ang lakas ng pagkakaisa ay lumalakas. Napagtanto kong nalalampasan ko hindi lamang ang aking mga takot, kundi tinutulungan din ang iba na makilala ang kanilang panloob na lakas. Ang laban ay hindi lamang laban kay Miguel kundi isang labanan para sa ating mga halaga, para sa kung sino talaga tayo. Ang pagmamahal ni Dona Isabel ay nag-uugnay sa atin. At sa gayon sama-sama, nagpasya kaming hindi pahintulutan ang kasakiman na paghiwalayin kami. Sa sandaling iyon, isang bagong kabanata ang nagbukas para sa ating lahat. Nakaramdam ako ng alon ng ginhawa at pag-asa nang makita kong nagkakaisa ang komunidad sa aking paligid. Ang labanan na dati ay tila imposible ay ngayon umaagos na may lakas ng pag-ibig at alaala ni Dona Isabel. Sa bawat salitang aming ibinabahagi, napagtanto kong hindi lamang ako nanalo kay Miguel, kundi pati na rin ang aking mga takot na marinig. Natutunan kong ang tunay na kayamanan ay hindi nasa material na bagay, kundi sa mga ugnayang ating pinapangalagaan at sa lakas na ating natagpuan sa ating mga sarili. Ang ilusyon na ang pera ay makapagbibigay sa atin ng kaligayahan ay nahayag. Ang talagang mahalaga ay ang mga kwentong ating binuo ng sama-sama, ang mga alaala na nagbibigay init sa ating mga puso. Nang tingnan ko ang mga mukha ng aking mga kaibigan, naramdaman ko ang isang malalim na koneksyon, isang hindi matitinag na ugnayan. Ngayon inaanyayahan kita na magmuni-muni, ano ang talagang mahalaga sa iyong buhay? Ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga komento. Ang pag-like at pag-subscribe sa channel na ito ay mahalaga para patuloy tayong magsama-sama sa paglalakbay na ito ng sariling pagtuklas at pagtagumpay. I-spreads natin ang mensaheng ito ng pagkakaisa at pagmamahal.